Andito tayo ngayon sa may Pasay at pinuntahan ko ang nag-iisang Amang Solid Tapares Sisig. Tikman na natin. Husga na yan, no? Grabe, masarap. Makapal yung mga chunk ng karne. Ayan sa kare-kare. Ito, alit yung kare-kare, tignan mo. Mmm. Okay na to, kamayin na natin.
Hindi, bigyan mo
Malutong. Sumasabog na bunganga. Tama, kaldereta. Grabe, from Tondo to Pasay. Salamat, Amang. Ito, oh. Rib kaldereta. Ang lapang kay Amang, no? Ang malapit dito, meron pala dito.
Ayan na.
Balata natin, ha. Pares overload ng Amang Tapares.
Hindi ko naman pinakikinabangan.
Ito ang pinakahuli, yung
Tapos ano,
tapang kabayo niya.
yung seventy-two
Gaano kasarap to. Ito ang binabalik-balikan niya sa kanya. Grabe, ang lambot. Sa mga mapanood ng video na to, alam niyo na. Puntahan niyo na, Amang Tapares Solid dito sa may Andrews Avenue. Shoutout kay Manila Town. Tara, kain na na. Ayan yung pinaka-classic kay Amang. Yung pares mo, Mang, di ba?
Po.
Yan ang ano. Mang, baka pwede mo naman silang imbitahan dito sa ano.
<clears throat> Ah, pasyal na po kayo dito kay Amang Solid Tapares. Google nyo lang po, ah, Amang Pares, lalabas na yan. O kaya po, Andrews Avenue, Barangay one eighty-five, Maricaban, Pasay City. At bukas po kami ng twenty-four oras para po matikman nyo ang lahat ng mga bago at masarap na putaheng hinahanda ni, ni Amang. At lahat po ng pumupunta dito, sinisigurado ko pong talagang busog na busog.
Mang, ano yung mga bago mo? Kare-kare?
Meron po tayo ribs kaldereta, saka po ang um, pork kare-kare.
Yun, oh. Di ba? Ang sarap, oh. Tingnan mo, lumalangoy yung mga laman, oh. Sa pares, oh. Aray, lum... Ay, naiyaangat, oh.
Oh, lagyan mo natin yung taba, bossing.
Bala ka, bala ka, Mang. Balata mo. Yan na, isa sa mga order din namin yan, yung pares. Overload yan, di ba, Mang?
Ah, ito po yung tapares na.
Yan, oh. Overload, oh. Dito na, dito na, Mang. Yun, oh. At eto na, dumating na rin ang ano, uh, Amang Tapares. So, ito, overload, oh. Ito, oh.
Solid naman talaga, oh. Siyempre, paborito natin.
Lechon.
Ayun, oh, guys, oh.